So guys, nandito na kami sa pinagtatapunan ng mga as, mga as-as talaga ha. At ayun din, may nagtatapon. Dito namin tinatapon guys ang mga halimbawa ito. Tingnan nyo na lang kung ano itatapon. Ayan. At alam nyo guys kung anong gagawin nila dito. Ito ay gagawing, tawag nito, parang fertilizer. At ayan, yung sa mga pag mag-grass ka, ayan o, sa grass, saka yung mga apple, yung mga ganyan. Dito yan tinatapon. At dito naman sa kabila ay, ayan, yung mga puno, ayan kasi iga-grind pa nila yan. At saka, ay merong tanim doon sa taas. Mal, der hat ein Pflanzen hinten, siya. May tinapon guys na malaki na ano, na ayan oh. Pwede, kaso lang guys, pag may nagtapon ng ganyan, hindi nyo na pwedeng, hindi nyo na, tanim yan guys. At saka mahal din yan pag binili. Kaso lang hindi na yan pwedeng kunin. Hindi na yan pwedeng pag tinapon na dito kasi yung nagmamay-ari na yung, kasi sa kanila to dito oy. Sa kanila na yung mga yan kasi ginagawa nila, ginagrind nila yan. Ayan, ginagrind nila. Tapos, ayun, parang fertilizer na rin. Kaya, ang dito naman kasi, yung tulad sinabi ko kanina, yung naano na niya, yung fine na ba? Yun fine na ba? Ano ba yan? Uy, hindi ako marunong mag-explain guys. Pero unawain nyo lang at intindihin. Basta magka-separate yan guys. Kaya, ganon dito sa Germany guys, may magka-separate ang pagtapon. Kaya, ayan. At ang lapad-lapad nito guys, ang ganda-ganda dito. Ipakita ko lang sa inyo ha, para naman ay, oh. Oh, alis na kami guys. At ayun, ang ganda-ganda dito sa pinagtatapunan. So, alis na kami guys at uwi na kami, papunta na ng garden. So, So, maraming nagtatapon dito. Dito talaga ang tapunan. Sa ditong area. Meron ding ibang area na pinagtatapunan. Dito lang to sa mga malapit sa amin. So, yan lang guys ang ipakita ko sa inyo ngayong umaga. Bye-bye na. Thank you. Wait lang. Yun lang guys, makita ko sa inyo na dito ay may separate na pagtatapon ng mga dapat pag-itapon. Bye-bye! And happy Wednesday! God bless! O, di ba guys? So, nandito kami uli guys. Ayan, yung tulad ng sinabi ko kanina, umuwi kami at kinuha namin yung, ayan, yung mga sanga-sanga. At ayan na yung mga sanga-sanga namin. O, di ba? Yan ay itatapon namin dito. Yung sinabi ko kanina ay doon sa kabila. Ayun, doon, doon, doon sa kabila yon. Kaya pag magtapon sila dito ay tulad ng sinabi ko kanina ay pa separate yan. Yung mga sanga-sanga at yung sa mga grass na fine na pwede agad maging fertilizer. Ang ginagawa rin nila nito guys ay fertilizer din at ginagawang ano, hinahaluan ng buhangin. Ayan, ganun yun guys dito sa Germany guys. Kaya maganda ang kapaligiran at kalinisan dito sa Germany dahil may ano talaga sila, may <laughs> bawat, ano ba tawag nila guys? Oy? Separate. <laughs> Bawat separate talaga guys. May bawat pagtatapunan. Ayun. Ganon dito. Ito pa rin ang mukha ko. <laughs> Wala pa, <laughs> hindi pa ako nakapagbihis. So, yun lang guys ang sinasabi ko. Dito sa amin ay may separate na pagtatapunan ng basura at pagtatapunan ng kung anong itatapon natin dyan guys. So, <clears throat> bye-bye.